Yan mga idol, good morning. Ito yung uh, dating kasama natin nagpapalipad ng saranggola mga idol. Naglalaro sila ng basketball. Yan yung mga yan oh. Ito si Makmak oh.
Ayun, kasama yun. Magmag.
Yung mga kasama natin nagpapalipad ng saranggola mga idol. Palipad daw kami eh. Malakas ang hangin eh. Katapos lang bagyo mga idol. Nando. Mga idol, nagpapalipad daw kami. Tapos ng basketball nila. Yay, talang nyo na.
Ito na ayos.
Sige na, okay na yan.
Isang galot.
Subukan mo.
At sa mga idol, tatay lang yung galot. Big shoutout kay Kalitar.
Meron dyan ah.
Yung kinuha mo pa sana yung isa to.
Yun oh.
Oo nga dito.
Big big
Palipad kami mga idol oh.
Ay, tang tara kailangan to.
shoutout kay Kalitar mga idol.
Bagyong, ah, Nando, Nando daw.
Nangina mo
Lakas ng hangin oh.
Ay, ganda mo. Nando! Uy, bisili yan to eh. Ah, that.
Yan, paliparin natin yung binaki kung pwede. Ah, pwede na yan! <laughs> Lakas ng hangin! Lakas ng hangin. Oo. Yeah. Subukan mo, subukan mo. Malakas ng hangin.
Ay, mali na lang na taxi.
Malakas ng hangin mga idol. Sobrang lakas. Op, tama na, subukan mo nga.
Tawagin mo tayo ba?
Lakas ng hangin. So yan na mga idol, napataas na natin. Yan, bagyong kwan mga idol, malis na. Eh wala naman na ulan, malakas ang hangin, makukulit yung mga bata. Ay nagpalipad kami. Eh tinawag ako. Ito talaga mga bata na to. Makamurong to mga to mga idol eh. Oh, oh, hindi kaya.
Kailan mo? Kailan dali.
Huwag mo na itaas no kan. Huwag mo na itaas. Hindi kaya yung hangin sa taas, malakas.
To, kayang-kayo, sarap sa sarap. Hindi pa na.
Nayuyupi oh.
Lakas.
Wag.
Mak, mak!
Huwag mo ididikit, mabubugtas yung dilaw dyan.
Tuwili.
Hmm, nabugsa
Tuwili.
Ah.
din, nabugsa din. Ay, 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 ay!
Tuwili. Sagad ko.
Sige, subukan mo. Ayan.
Sinado na, sinado na. Nagamak na rin.
Taas ng mga saranggola natin mga idol oh. Hindi kaya ano, malakas yung hangin eh. Umiikot yung ating binakit. Yung isa, okay.
Ay, layo mo yan! Oy, boy! Huwag mo ididikit kay Kwanto, mabubugtas to ah. Hindi kaya. Mas malakas yung malakas yung hangin eh.
Siyempre, kanto. Kinana straight ang pako. Kaya nga. Din, layo kayo!
Tropa pits natin.
Tanga, oy! Din! Ay, pugtas na!
Ay, layo kayo!
Mabubugtas yung dilaw!
Ay, tao.
Mabubugtas na kako eh. Bubugtas talaga yung dilaw. Wala na. Sayang yung isang saranggola natin mga idol.
Nasa habulin natin, tol!
Bubugtas yung dilaw dyan kako eh. Hindi kaya ah.
Habulin natin!
Tara mo.
Tara, habulin natin!
Wala, malayo yun.
Diyan lang yun sa may kan. Ayun lang oh, sa may kan nito. Motor mo.
Wala na mga idol, bugtas na yung isa.
Lang yan oh.
Ay, hindi kaya kapag yan. Kasi nag-iinit yan eh. Dilaw, matatalo talaga yung dilaw.
Baka pa, isang tara, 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 dito yun eh.
Sabi wag idikit niya.
Ayun, nasa bubong! Nakasapit!
Saan? Wala na. Sayang yung isang saranggola natin mga idol. Ito na natira oh. Biyahin nyo na yun. Saan bubong? Ayun ba yan?
Tara, tol! Takan ko na, tol! Huwag mong bibitawan! Bibitawan!
Yun ba yan? Hmm. Wala, dun sa taas yun.
Kinuyod naman kasi ni Renren to. Sabi ko wag mo ilahin.
Al hindi kaya kapag yung dilaw. Kasi matatalo tayo, matatalo yan. Subukan na namin yan eh.
Oo, kay Tito Joel.
Yun na lang natira mga idol oh.
Tsaka,
Sayang yung isang saranggola natin.
sagad na nga yun eh. Tayong tali dun. Malakas naman. Para sa lang. Sabi ko wag niya ilahin eh.
Eh, tira oh. Malakas kasi yung ito. Mas okay.
Yan na lang natira to?
Oo.
Tsaka malakas yung atak ng dilaw to.
Hindi, yung putang ina.
Mahina yung hangin, di niya kaya. Hindi kaya. Malakas.
Kita na naman ako basta mga idol.
Ayun na.
Malakas yung hangin. Ayan mga idol, sayang yung isa. Sayang yung isang saranggola mga idol. Hindi ko alam kung makukuha nila doon, tinakbo nila. Mahirapan yun. Ganda pa naman lipad nun.
Hilig niya.
Kiling ito, kiling oh. Ayan mga idol, sayang yung sarang saranggola mga idol. Kunin mo yung tali doon kan. Sayang, sayang mga idol. Sayang saranggola na isa. Oh, hanggang dito na lang aking video mga idol. Okay lang. Maraming salamat. Ah, sa kwan. Okay naman, wala namang nangyari dito sa aming bayan. Ah, yung bagyong si ano Nando. Maraming salamat sa Diyos. Saka God bless sa ating lahat.